Isang manok, buong araw, ulam mula almusal, tanghalian, at hapunan. Madali pa to sa easy. Tuturuan ka ni Tipsy. Let's go! Yo, welcome to Pimp Your Food. Shoutout sa isa nating viewer na si Arky Gray. Nagre-request siya ng pangbuong araw na ulam para sa apat na tao. Ayan, at ang naisip ko, i-budget natin itong isang buong manok. Ayan, yan ay higit isang kilo, no? Bali, i-divide lang natin yan sa tatlo, no? Para pagkasyahin natin sa almusal, tanghalian at hapunan. Ayan, nakita nyo nga, inuna kong gupitin yung backbone, no, mula leeg pababa sa buntot ng manok or puwet. Ayan, papakita ko sa inyo kung paano ginawa ko. Ayan, bali tatlong batch sila, no. Una, itong pitcho ng manok. Tinanggal ko na yung buto niyan. Fillet na lang yan, breast fillet, pero hinayaan ko yung balat kasama. Pangalawang batch, itong legs at yung pakpak ng manok. Tapos ito yung panghuli, ayan, yung backbone ng manok, tapos yung excess na balat or taba ng manok, pati yung buto-buto na galing sa ribs ng manok o sa pitcho ng manok. Ayan, so pagkakasyahin natin yan. So, unahin natin yung almusal. So yung dalawa, alisin muna natin, no. Ang una natin gagamitin dito, yung backbone or buto-buto ng manok. Ayan, ang gagamitin natin sa ating lulutuin na almusal. At alam nyo na kung saan papunta yan. Pag mga buto-buto, masarap yan sa sabaw. Bali, hiniwa ko lang yan ng ganyan, ng maliliit, no? Ayan, unahin natin ito yung taba ng manok, no? Sa may parteng buntot yan. Ayan, magre-render lang ako dyan ng chicken oil, diba? Ayan ang gagamitin natin sa panggisa ng ating lulutuing sabaw. Ayan. Ayan, tapos kapag ayan, tingin nyo wala nang <laughs> lumalabas na mantika, pwede nyo nang alisin yan. Tapos, optional lang, ayan, ganyan karaming chicken oil na nakuha natin. Maglalagay ako dyan ng anato or atsuete, no, pampapula. Pwede rin naman na wag na kung ayaw nyo namang mapula ang inyong sabaw. Alright, ayan. Lagay na natin ang ating chicken oil. Gigisa nga natin dyan ang ating bawang at sibuyas. Medyo tostahin nyo yung bawang kasi masarap yan sa sabaw. Gets nyo na siguro, nakita nyo na kung anong <laughs> gagawin natin, nakita nyo sa intro. Ayan, gagawa tayo ng chicken sotanghon soup. Ayan, kaya buto-buto lang ginamit natin dito. Importante lang naman sa almusal, di ba? Meron tayong masarap na mahigop na sabaw. Ayan, timplahan na rin natin ng patis ang ating buto-buto. Sasangkutsa ko lang yan saglit, no, para talagang ayan, lumabas ang lasa ng ating mga buto-buto. Alright, saglit na mga 5 minuto. Ayan, maglalagay na ako dyan ng tubig. Ayan ang ating gagamiting sabaw. Hintayin lang natin kumulo, tapos takpan natin, tapos hayaan lang natin na kumulo, no, kahit mga 15 minutes, no, para maka-extract talaga yung lasa doon sa ating sabaw, para masarap ang ating sabaw. Alright, ayan. After 15 minutes, ayan, maglalagay na ako dyan ng broth cube, no. Pwede kayong gumamit ng isang buong chicken cube. Ang gamit ko dito, kalahating chicken, kalahating shrimp, no. Trip ko <laughs> kasi yung lasa nun. Ayan, optional lang naman. And then, yan, lalagay na natin yung ating sotanghon. Nirekta ko na, no, para talagang masipsip niya yung malasa nating sabaw, masipsip ng sotanghon. Hintayin ko lang na maluto ang ating sotanghon at ilalagay ko na ang ating gulay. Yan ang carrots at ang repolyo. Ayan. Konting halo, tas tatakpan natin, di ba? Napakadali lang. Takpan natin, no, hanggang sa maluto lang yung gulay. Napakadali. Yan, patapos na tayo. Optional na lang itong mga susunod. Yan, mag-sprinkle lang ako dyan. Or hindi, tikman muna <laughs> natin, no, kung anong kulang. At ayan, no, titimpla ko siya ng patis. Tapos, ayan, pwede na yan i-serve. Sprinkle lang natin yan ng dahon ng sibuyas, saka ng fried garlic. Ayan. Ganun lang ka-easy, meron ka ng masarap at mainit na sabaw para sa almusal galing sa buto-buto ng manok, chicken sotanghon soup. Ayan, sunod natin ang ating tanghalian. Dito naman sa ating tanghalian, ang gagamitin natin yung breast part natin, no? So, in-slice ko na yung mga breast, tapos hiniwalay ko yung balat. Sinison ko yan ng asin at paminta, yun lang. Ayan, gamit yung balat, ayan, magre-render tayo. Double purpose yan, magre-render tayo ng chicken oil. At the same time, yung matitirang, yung balat magiging crispy chicken skin or chicharon na gagamitin nating toppings sa ating, alam nyo na yan, alam nyo na ba? <laughs> Hindi, mamaya, sige. Alam nyo na yan, sisig. Gagawa tayo ng chicken sisig. Tapos sa chicken oil, dyan natin ipiprito yung ating mga chicken breast. Ayan. Make sure lang natin, no, na magba-brown siya para masarap talaga, no, may texture ang ating sisig yan. Once na, ayan, maprito na natin lahat, palamigin lang natin, tapos yan, hiwain na natin ng maliit kasi nga, gagawin nga natin chicken sisig. So, ayan ang ating chicken breast, tas ayan yung ating chicharon or crispy chicken skin. Simulan na natin sa yan. So, may nakatirang konting chicken oil, magmelt tayo dyan ng margarine or butter. Gisa natin saglit lang yung ating sibuyas. Medyo damihan nyo ng sibuyas, no, para magkasya sa apat na tao. Ayan, masarap naman yan. And then, ilagay na natin yung ating chicken breast, no? And then, ayan, mix natin ng mabuti. Tapos, timplahan natin, tansya-tansya na lang, toyo at liquid seasoning. Optional lang kung meron, no? Kung wala, MSG, pwede vetsin. Ayan, haluin nyo lang ulit ng mabuti. And then, maglalagay ako dyan ng liver spread or kung ayaw nyo, mayonnaise. Or kung ayaw nyo, wag na nyo nalagyan pareho. Pampakreamy lang yan at pampasarap. No? Tapos nilagay ko na yung ating siling berde. Tapos ang pang-asim na ginamit ko dito ay kalamansi. Pinanghuli ko ilagay, no, para hindi mamatay yung asim. Gusto ko lasang-lasa yung asim. Kung wala kayong kalamansi, pwede kayong gumamit ng suka. Ayan, 6 na pirasong kalamansi yata nilagay ko dyan. Haluin na mabuti. Patapos na tayo. Ayan, tapos pwede na nating ilagay yung ating crispy chicken skin. Tapos para lang maganda tignan, budburan pa natin ng sibuyas pa at ng dahon ng sibuyas, di ba? At ayun, <laughs> ganun lang kadali. Meron ka ng masarap na lunch. Chicken sisig gamit ang chicken breast or pecho ng manok. Ayan, solved na. Meron na tayong almusal, meron na tayong lunch. Sunod na natin yung ating dinner. Siyempre, yung natitirang parte dito, yung pakpak at yung hita or legs ng manok. No, yung hita ng manok, hinati ko yan sa tatlo. No, yung Drumstick tsaka yung thighs, hinati ko yan ng tatlo. So total, 8 piraso ng manok ang nagawa natin. Kasya na siguro yan sa apat na tao, no? Ayan, marinade lang natin yan sa 2 kutsara ng patis, tapos nilagyan ko ng kalamansi. Ayan, para malasa talaga yung ating manok. Ayan, alam nyo ba kung anong gagawin natin dito? Ayan, alamasin. <laughs> Haluin lang natin na mabuti. Tapos hayaan lang natin mababad muna, no, saglit habang piniprito natin ang ating patatas at carrots. Naninibago ako ang haba ng voice over natin ngayon. Tapos hintayin lang natin mag-brown at pwede na natin yan hanguin. Yung mantika medyo marami, bawasan natin. Diyan na rin tayo magigisa, no? Siyempre, bawang at sibuyas. Ayan, gisa natin. Tapos maglalagay tayo dyan ng kamatis kasi nga ang iluluto <laughs> natin ngayong hapunan ay chicken afritada. Ayan. Tapos kapag nagisa na natin ang ating aromatics, lagay natin yung ating mga chicken. Hayaan lang natin, wag natin gagalawin, no, na mas-sear, no, kasi daw nakakatanggal ng lansa yan kapag napiprito yung manok. Ayan, kapag brown na, pwede na natin i-flip para yung kabilang side naman ang ating ma-sear. Ayan, kapag nag-brown na din yung kabilang side, ayan, pwede na natin yung haluin, no, igisa na natin sa ating aromatics ang ating chicken. Tapos maglalagay na din tayo dyan ng paminta. Alright, may timpla na yan ng patis, no, na marinade na natin, no. So iyon, speaking, ayan, yung natirang marinade na patis at kalamansi, binalik na natin dyan. Tapos maglalagay tayo ng tomato sauce at maglalagay rin tayo ng toyo para lang medyo dark ang kulay ng ating afritada. Tapos naglagay ako ng tubig. Ayan, hintayin lang natin na mag-simmer, tapos takpan natin for 15 minutes, 15 <laughs> minutos. Ayan, pagkatapos ng 15 minutos, i-flip lang natin yung ating chicken para pantay ang pagkakaluto. Ayan, di ba? At syempre, yun nga ang maluto sa ating sauce. Ayan, para pantay. Ayan, na-flip na natin lahat. Tatakpan lang, napakadali lang. Takpan lang natin. 10 minuto naman ngayon. Ayan, pagkatapos ng 10 minuto, ilagay na natin yung carrots at ating patatas, ang ating bell peppers. Haluin lang natin konti, tapos takpan na ulit natin ng 5 minuto. Ayan, pagkatapos niyan, 30 minutes in total. Ayan, lulutuin na natin yan ng walang takip para ma-reduce yung sabaw, para maging concentrated or mas masarap talaga yung ating sauce. Ayan, ganun lang kasimple. Meron tayong chicken afritada para sa ating hapunan. Ayan, solved na solved na. Meron na tayong masarap na almusal, masarap na tanghalian at masarap na hapunan gamit ang isang buong manok. Ayan, napagkasya natin sa isang <laughs> araw para sa apat na tao. Maraming salamat sa nag-request nito. Ayan, sobrang na-challenge ako. At yan, kung may mga request din kayo, lagay nyo lang sa comment section. Maraming salamat sa panonood. Peace!